Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa bidyong ito ay mayroon po akong ituturo sa inyong kaalaman kung saan matatawag ninyo ang tao na nasa malayo. Halimbawa po, ang karunungan na ito ay gagamitin ninyo sa inyong partner o asawa. Halimbawa, kung mayroon kayong mga bagay na hindi pinagkakaunawaan, siya ay umalis. Sabihin na natin na nagpalit siya ng kanyang cellphone number nang sa ganoon ay hindi mo siya makontak at hindi mo siya mahanap. Maaari mo itong gamitin sa kanya nang sa ganoon ay lagi kanyang iisipin at hahanap siya ng paraan upang bumalik sa iyo. Magagamit din po ito halimbawa sa mga taong mayroong pagkakautang sa inyo. Halimbawa, siya ay mayroong utang na pera sa inyo at siya ay nasa malayo at para bang pinagtataguan ka na niya. Hindi mo na siya makontak at hindi na mahanap. Gawin mo ito upang sa ganoon ay maisipan niya na bayaran ang kanyang pagkakautang sa inyo. Maaari mo din po itong gamitin sa inyong mga kakilala o sa inyong mga kamag-anak o kapamilya na nasa malayo at wala ka ng kontak sa kanya. Kung nais mong dumating siya sa inyong tinitirahan, ay gamitin mo lang po ang kaparaanan na ito at sigurado po ako kung ang mahiwagang salitang ito ay iyong mapapabisa, sigurado po na uuwi o magpapakita sa inyo ang taong inyong ginagamitan, sapagkat ikaw lang po ang lagi niyang iisipin at hahanap po siya ng paraan upang makipagkita po sa inyo. Pinagbabawal lang po itong gamitin kung sakaling mayroon kayong nagugustuhan at mayroon pong nagmamay-ari ng taong iyong nagugustuhan at gusto mong agawin ito sa kanya. Huwag na huwag po itong gagamitin sapagkat lahat po ng karunungan na kapag gagamitin po natin sa kasamaan ay mayroon pong masamang balik sa atin o di kaya ay sumpa ang ating aabutin. Sana po ay ilagay po ninyo sa inyong isipan ang paalalang ito upang sa huli po ay hindi po kayo magsisisi kung gagamitin po ninyo ito sa kasamaan. Ito po ang karunungan. Makinig pong mabuti mga kapatid.
Gawin niyo po ito sa una o huling Biyernes ng buwan. Gawin niyo po ito sa alas dose ng gabi. Halimbawa po, halimbawa lamang po, ngayon ay araw ng Huwebes. Hintayin niyo po na dumating ang alas dose ng gabi bago po gawin ang kaparaanan na ito. Pagdating po ng alas dose ng gabi ay automatic po na Biyernes na po ang araw na iyon. Sundin niyo po ang aking kaparaanan upang sa ganoon ay mapapabisa po ninyo ito. Kumuha po ng isang basong tubig at pagkatapos po ay ilapit po ang inyong bibig sa isang basong tubig at magdasal ng isang sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus lamang. Isunod ang isang Ama Namin at isunod po ang isang Aba Ginoong Maria hanggang sa pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Dun lamang po. Pagkatapos ay ibulong po ang kaniyang kumpletong pangalan, pangalan at apelyido po. Pagkatapos niyo pong mausal ang kanyang buong pangalan, ay isunod po ang mahiwagang salitang ito ng tatlong ulit. Ito po ang mahiwagang salita. Agaklat Ratukaha, Aksum Itaktamat, Tagket Chaul. Pagkatapos niyo pong mausal ang mahiwagang salitang ito, ay hipan po ng pakrus ang tubig sa baso. At pagkatapos po ay kumuha po ng anumang bagay na maaari po ninyong ipantakip sa isang basong tubig. Pagkatapos po ng inyong ginawang kaparaanan ay itago po ito sa lugar na hindi po nakikita ng liwanag. Halimbawa po, kabinet, drawer, o kayo na pong bahala kung saan po ninyo ito ilalagay basta't hindi po ito naaabot ng liwanag ng araw o liwanag po ng ilaw. Ilagay niyo po doon sa lugar na parating madilim. Huwag na huwag po ninyo itong kukunin hanggang sa dumating ang araw po na magpapakita sa inyo ang taong iyong ginagawan po nito. At pagkatapos po na nagpakita na ang taong inyong ginagawan, ay maaari na po ninyong itapon ang laman ng tubig doon po sa inyong hardin o sa lugar na hindi po natatapakan at hindi nahahakbangan ng tao.
Isang beses nyo lamang po itong gagawin mga kapatid. Mabisa po ito kung nagawa po ninyo ng tama at nasunod ang tamang proseso. At kung makapagpagana po kayo ng mga mahiwagang salita ay sigurado po akong gagana po ito sa inyo mga kapatid. Kung sakaling hindi pa po nagpapakita sa inyo ang taong inyong ginagamitan nito, ay huwag po munang itapon ang tubig sa baso. Hintayin po na siya ay magpakita sa inyo bago po itapon ang tubig. Sana po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito at tandaan po ang aking pamilin sa simula po ng bidyong ito upang hindi po kayo magsisi. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po.